Wala, layo na nila. Hey!
Baba na!
Ano ba daw?
Oo, you. Me, you first. I follow you.
Halika, ano ba ka? Oh my God. Kuya James! Ba't ang layo mo na? Ano ba yan? Pwede naman yata sumorkat dito. Saan? Oh?
Baba na!
No. Ano, madulas.
Hala siya. <laughs>
Oh, malalim!
Malamig?
Hoy, Kuya James, malalim!
Hindi ka pa nalulunod.
Yung tsinelas ko! Oh my God. Ah!
Matusok ka ng mga kahoy-kahoy, ha?
Hala! Take my slippers! Can you take my slippers? Yeah. <laughs> Umano ba? Ito ang slipper ko, ah. Ew. Wait lang.
Magtapak ka.
Ayoko na nga ng life na to. I will go back to the reality show. <laughs>
Tignan mo, ang lalim oh.
Ay, parang mas masarap magpaa.
Kala ko.
Matusok ka ha, yung paa mo ha.
Oh my God. Oh my God.
Kala mo madali magganyan. Kala ko naman kung anong gagawin mo. Bruha.
Uy, dati nanguha kami ng suso but not like this.
Sa Marinduque, no?
Oo, di ba inaano lang? Hindi kasi mas malinaw pati yung tubig doon. Tsaka hindi siya ganun kaputikhan. Para siyang dagat, ilog.
Eh, kita mo, sasahan yan eh. Malamang parang bakawan yan eh.